Mag-video mamot pabunbun ka takwa.
Ay, <laughs> katimanan eh.
Cellphone.
Katiman di ko ano te. Ah, sige.
Oh, ganda oh.
Ito ang area ko. Gan mm.
Hindi na kinipagkit eh.
Ay, di ka nagna?
Ngayon.
Ah,
Oh, may maray malalaking bahay.
malalaking mga bahay.
Pero hindi nakasali sa area yan. Sa twenty thousand. Pero sa thirty-three kasama.
Mm.
Yan.
Pero sa babayaran di nakasama.
Hindi nakasama. Kasi may barangay hall sila rito.
Mm.
May eskwelahan pa. Public school. Public school.
Ba- Bali na nga tag live. Di damdam.
Oh, di ba ma?
Maba, ah, pwede ako mag-live.
Mag-video mamot pabunbun ka takwa.
Ay, <laughs> katimanan eh.
Cellphone.
Katiman di ko ano te. Ah, sige.
Oh, ganda oh.
Ito ang area ko. Gan mm.
Hindi na kinipagkit eh.
Ay, di ka nagna?
Ngayon.
Ah,
Oh, may maray malalaking bahay.
malalaking mga bahay.
Pero hindi nakasali sa area yan. Sa twenty thousand. Pero sa thirty-three kasama.
Mm.
Yan.
Pero sa babayaran di nakasama.
Hindi nakasama. Kasi may barangay hall sila rito.
Mm.
May eskwelahan pa. Public school. Public school.
Ba- Bali na nga tag live. Di damdam.
Wen, baka ma.
Maba, ah, pwede ako mag-live.
Ito na yung property. Yan na yung property, oh. Ayan. Ito na yung property. Ayan. Kalayaan tayo. Ito. Tapos, ito na. Ayan. Ito yung property. Magmula doon, papunta dito. Ayan, dyan. Oh, wow. Ganda ng lugar. Promise. Commercial talaga siya. So, ito na yung property. Yan. Yan. Ito yung property. Ito. Papunta ng Pasay yan, Baclaran. Ito naman papunta ng Tagaytay, Pakabiti. Yan. Yan yung lugar na ito. Sobrang ganda. Yan, ang ganda nito. Oh.
Hanggang dito ba yan kaya? Ah, hanggang dito nga ako.
Hmm. Wow. Ganda pala ng lugar. Kanan yan. Pag ganun.
Oh, na, naka,
Highway. Papunta ito ng uh, I P S A, Patagaytay.
E P S A.
Yan. Ito naman papunta ng Baclaran, Pasay.
E P S A Teneria.
Yan. Yan.
Ay, ang ganda ng lupa na yan, diretso. Oh.
Mhm. Ganda, no?
At saka, wala na kayong problema, natambakan na.
Malawak pala.
Kasi taas ng bahay, tambak na. <laughs>
Hmm, ganda.
Oh, di ba?
Centennial Road pala yan, yung ganon.
Oo, oh, yan.
Okay. Okay. O, diba? Napakaganda ng lugar. Commercial lot talaga siya. Kaya kunin nyo na, dito lang ito sa may I P S A. Yan. Malinis, walang nakatira. Ang property ay malinis. Ayan. Damo-damo lang. Damo-damo lang. Yan. Yan. Dito yan sa may I P S A. Ito, super ganda ng lugar niya, oh. Kunin nyo na po. Mura lang yan. Hmm.
Kaya kuha niya yung bagong tambak yun, eh.
Yan, yan yung property. Commercial siya. Yan. Yan, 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 yan. Haba ng frontage. Yan, haba ng frontage niya. So, ito papunta ng Baclaran, pa Maynila yan. Itong way dito, papunta naman yan ng Tagaytay. Yan. E P S A. E P S A.
Pero,
Tejero E P S A. Yan. Ganda ng lugar.